Ang hinahanap mo ba? Ayusin mo ang pagkuha ng damit. Ayusin mo. Ako na lang ang hahanap ng damit mo. No? Ako na lang. Hindi yun ang isusuot mo dahil matutulog ka lang. Sando na lang. Yung, yung white na lang na sando. Oo. Wala nang white-white. Ang dami dyan. Yung may Tinkerbell. Oo, Tinkerbell. Mm. Alam mo ba ang kulay ng white?
Wait, wait, mama, mama, wait.
Oo.